Marlo Mortel nag-react sa fake news tungkol sa kanya. Nagbigay ng babala si Marlo Mortel sa isang netizen matapos nito magbahagi ng malisyoso at nakakasakit na mga paratang laban sa kapamilya singer-actor. Ipinahayag ni Marlo na may balak siyang magsumite ng reklamo laban sa isang netizen dahil sa cyberbullying at pagpapakalat ng pekeng balita. Ayon kay Marlo, inaasahan niyang handa ang naturang netizen sa mga masasakit nitong pahayag sa kanya. Ang lahat ay nagsimula na magbahagi sa Facebook ang netizen na may username na Yuki Zaragoza noong August fifteen, twenty twenty-three. Ayon sa post at alegasyon ng netizen, sinusulot umano ni Marlo ang kanyang boyfriend. Nagyayaya rin umano si Marlo ng threesome at mayroon daw pang front na social media girlfriend ang singer-actor. Batay sa pahayag ng netizen, tila ina-attempt umano ni Marlo na pasamahin ang kanyang boyfriend sa pamamagitan ng pagpapalasing habang sila ay magkakasama sa labas. Pag-akusa pa nito kay Marlo na huwag nitong iisiping magtago sa likod ng I'm not out na dahilan dahil hindi ito maaaring gamitin na pass para manggulo ng buhay ng iba. Wala rin daw siyang pakialam sa mga personal na pinagdadaanan ni Marlo at wala rin daw itong karapatang manipulahin ang sino man sa mga sitwasyong hindi sila komportable. Sinabi rin niya na nag-iwan na siya ng mensahe kay Marlo pero hindi naman daw ito nag-abalang sumagot sa kanya. Kapag titingnan ang post ng netizen at profile nito sa Facebook, mukha itong kaduda-duda dahil walang litrato sa kanyang profile picture at ang tanging post nito ay ang pagkakastigo niya kay Marlo o sa madaling salita, ito ay isang dummy account. Marlo reacts to online harassment. Agad namang pinabulaanan ni Marlo ang mga akusasyong ito ng nasabing dummy account at nilinaw ang lahat ng akusasyon sa kanya. Nito lang August seventeen, twenty twenty-three, sinagot na ni Marlo ang issue sa pamamagitan ng kanyang personal Facebook account. Nakapublic ang reaction post ni Marlo tungkol sa panghaharas sa kanya online. Direktang mensahe pa ni Marlo para sa nagpost na mayroon siyang lahat ng screenshot nito at ang mga fake account na nanghaharas sa kanya. Sinabi rin ni Marlo na wala naman siyang pag-aaring condominium para mag-aya ng iba at wala rin daw siyang social media girlfriend. Fake news umano ang lahat na sinabi ng account na ito at hinahamon niyang pangalanan nito ang sinasabi nitong boyfriend na mini-message daw niya. Nag-post rin ng update si Marlo tungkol sa naturang issue nito lang August seventeen, twenty twenty-three. Sinabi niya na ang fake story na ginawa ng isang dummy account at ang mga screenshot ay na-forward na niya sa kinauukulan. Nagpasalamat din siya sa lahat ng tumulong sa kanya. Sa huli, sinabi rin ni Marlo na pati ang mga taong nagpapakalat pa ng fake news patungkol sa kanya ay iniimbestigahan rin ng otoridad.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!